Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Itinakas na nga nito nila Fatima itong si Tanggol at hindi nga sila tumupad sa kanilang usapan na papalayain nila itong si Tanggol kapag naibigay na nga nito nila Ramon ang pera na hinihingi nga nito nila Fatima na 30 million. Sabi nga nito ni Tanggol kala Fatima ay hindi nga maganda ang kanilang ginagawa dahil mapapahamak nga lang daw sila sa pinaggagawa nila. At sabi pa man po ni Tanggol ay hindi nga daw sila bubuhayin ng kanyang ama dahil sa ginagawa nila. At sabi nga ni Fatima ay manahimik nga itong si Tanggol at alam nga daw niya ang kanyang ginagawa. At sabi nga ni Tanggol ay wala nang nga daw siya magagawa sa katigasan nga ng ulo ng pamilya nito ni Fatima. Aabangan nga natin kung ano pa ang mangyayari dito sa pamilya ni Fatima. Dito nga lang yan sa FPJ's Batang Quiapo.